Eh, ayun, mga kapapi, first time na Ate Kayla makaligo sa swimming pool. First time yun? Oo.
Hindi naman, kasi dati nangatulong din ako nung ano, mga oo, teenager pa rin ako, oo.
Ah, nangatulong ka ba? Talaga?
Dati kasi 22 ako namatay na siya, eh.
Si papa mo namatay ng 22 ka.
Mm.
Ba naaalala mo na? Dati mga ganyan mga kapapi, hindi niya nasasabi yan.
Oo, kaya
Nangatulong ko pala dati. Saang lugar?
oo, kaya sa Cavite rin, sa Imus, Tanza, oo.
Oo. Natatandaan mo pa kung saan?
Oo, nasa Japan na silang tatlo, eh.
Paano mo nalaman na nasa Japan na?
Asawa kasi nila Hapon.
Ah, Hapon.
Oo, nagja-Japayuki sila.
O baka nanonood sila sa Japan. Anong pangalan?
Marieta Cuevo and Ayla with Myra Cuevo, lima.
May driver na ako pa. Bagong driver.
Napakaangas ah.
Apa, pala, oh.
Oh. Ay, ikaw nagdadrive eh?
Oh, siya.
Ba matindi ah. Ayos ah. Banding sila mga ka-business oh. Estong at saka si MM. At yun po, morning po sa ating lahat. At gayak naman po tayo ulit. Papunta naman sa lugar kung saan tayo lang ang may alam.
Bakit?
Yun, oh.
Yeah.
Boss, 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 ano yan, boss? Video yan, boss? Ano yan, boss?
Oh, video.
Video? Boss, saan ka nagpaalam, boss?
Sa'yo. Bakit? Bawal ka ba video ah?
Ang dami ko ng basher, boss!
<laughs> Bakit? Madami kang basher?
Wala. <laughs> Good morning po, mga kapape, mga business.
Bakit nagpa...
Good morning po, Papa P.
Please support po, Kagwang by Papaya Official.
Yan, oh.
At ito pa.
Kagwang Buknoy Official po, mga business, mga kapapi.
Ah, wag yan. High blood yan, high blood.
<laughs>
Yate.
Ayan na.
Klaro.
Katapos lang po ng celebration ng birthday ni Papa at ni MM doon sa may Alfonso Cavite.
Oo. Sarap nga, Alfonso. Cavite. Yun pala, for the first time ko makarating dun sa lugar eh.
Yeah. Ay, ganun. At,
Ganda, napakagandang lugar.
Bagyo, parang ano lang siya, parang siyang sa ano, Bagyo, Patagaytay pala yun.
oo. Tagaytay yun.
Sarap doon magmotor, boss.
Sakop siya, boss, sakop siya ng Tagaytay, ano?
Oo, kuya. Sakop ng ano, Cavite. Yung
Cavite.
Ay,
Tagaytay kasi bayan din siya eh.
Bayan.
oh, bayan ng Cavite rin. Oh, tama, oh.
May malaking pinya nga doon eh.
May malaking pinya?
Nakita niyo ba yon? Yung malaking pinya?
Hindi.
Sa bandang kanan pag pauwi na tayo.
Hindi. Hindi ko nakita eh.
Karga sa namin sa van eh. Sabi ni ate, di yan madala natin. Bigat yan.
Hindi ko makita eh. Kasi nasa ano lang.
Ah, ibig sabihin, focus ka.
Focus.
Ah, bukod.
Ah!
<laughs>
Bawal, bawal tumingin kaliwa sa kanan.
Ito po.
Hindi, focus nga ni sa pag-drive. Ay, kaya morning.
Sabi.
Ang kamay sa manibela.
Oo. Yeah.
Ang kamay sa manibela.
Ang mata sa daan.
Yan.
<laughs> Agoy!
Kaso dalawa yung kamay.
Kailangan dalawa talaga hawak.
Ah, dalawang hawak.
Dalawa hawak.
Ba't ako yung isa, ano, isa lang nakahawak?
Baka bigla pumilantik eh. <laughs>
<laughs> Then, mga kapapi, bago ko po simulan itong vlog, oh, bago natin ituloy, eh, nagpapasalamat po kami kay Ma'am D. Eh, nataos pusong
Yes po.
Yun po.
pasasalamat.
Maraming salamat po, Ma'am D. Thank you, thank you po. Daming buto.
Thank you, thank you po sa inyo, sa treat nyo po sa aming family, ka-business family. Yun nga, tapos yung pag-house tour doon sa inyong bahay na napakaganda. Grabe, parang artista, parang bahay ng artista.
Grabe, bit-bit. Pang ano talaga, boss? Pang mansion talaga, boss eh.
Oo. At Ma'am D, ay na salamat po talaga sa inyo.
Sa tiyahin ko yun.
Sa tita ko yun, sa ninang ko yun.
<laughs> Kay Ninang ni boss Teo.
<laughs> Oo, at tawag dito mga kapapi, eh, Ma'am D, ay na isa po kayong inspirasyon, no?
Oray. Ay mo.
No, kasi yung mga ganun, di ba kayo na yung mga dream house natin yun, di ba?
Oo.
Oo.
Masarap mangarap eh.
Oo.
Masarap talaga mangarap.
Kumbaga yung mga ganun ba, mga fruits of labor yun eh, mga ka-business na makita mo yung ganun, na mas lalo kang magsikap sa buhay, mas lalo kang magpursige, di ba? Na minsan kahit na nahihirapan ka, pagka nakakita ka ng mga ganun ba, mas lalong mabuboost yung iyong fighting spirit, di ba? Ibig sabihin, kung kaya nila, kaya mo din.
Oo.
No, mga kapapi? Yung iba kasi, may inggit.
Oo. Huwag ganun.
Pero dalawang klase kasi yung inggit.
Dalawa kasi.
Isang inggit na,
Pwede mo silang gayahin. Naiingit ka sa ganun dahil gusto mo din gayahin.
oo. Oo, may inggit na
May inggit naman na parang naiinggit sila ngayon, ang gusto nilang gagawin, sisira, pababagsakin ka.
pabagsakin ka. Oo, yun yung inggit na crab mentality.
Eh, masama yun, naiinggit. Opo.
Oo, na pag nakikita yung success mo, gusto kang ibagsak.
Huwag kung ganun.
Diba? Pero may inggit na gusto kitang gayahin, idol kita.
Kitang gayahin. Ayun, nainggit kita.
Diba?
Inggit talaga ako sa'yo.
Clara.
Oo.
Napakahusay mo.
Yung bang, yung inggit na mabuboost ka. Oo. Yun lang mga kapapi. Eh sana, yung sa mga nanonood, eh maging inspirasyon natin yung mga gano'n.
Opo.
Diba? At ayun mga kapapi, bago kami umalis, gayak-gayak,
Kaya muna kami.
kaya mag-vlog muna tayo dito, no? Palagay ko mga kapapi, unahin ko muna po itong upload ko na ito. Ano bang upload ko dun sa Tagaytay? Wala ata akong upload dun, bye!
Wala ka upload doon kasi busy ka eh.
<laughs> Hindi, meron pala akong upload na ka-business, yung papunta. Pero yung during,
Ah, wala.
Wala ba? Eh, check ko na lang.
Wala kasi focus ka dun eh.
Focus ako sa goal eh.
Oh, focus ko sa roll.
Oo, Nick.
Roleta ng swerte. <laughs>
<laughs> Hindi mga kapapi, syempre enjoy natin yung moment doon eh, di ba? At first time natin kasi yun eh. At, yun. First time natin na meron tayong kasama doon na special someone, di ba? Na, ayan, shoutout kay Jam. Si Jam po ay pumasok na sa work ngayon. At yun pala sa mga nagtatanong kung ilang taon na si Jam, siya po ay 27 years old. Kaka-birthday niya lang noong September 26. No? Teka lang, tara. Dito tayo. September 26 yung birthday niya, magkakasunod nga po sila. Si Papa ay September 28. Siya, 27. Yan. Salamat din po pala dun sa mga nag-greet, nag-warm welcome kay Jam nung nasa live natin. At ngayong araw din po ay birthday ni Kuya Rab. Ay na happy happy birthday kay kalingaprab sa aking kumpare. No, happy happy birthday sa iyo, Kuya Rab. Paring Rab, ayan. Kasi nasanay po ako sa kuya. Eh, ayun, paring Rab na ang tawag natin, mga ka-business. Ayan, nandito si DYOSA. Kay, Te Kayla, kumusta ka naman? Dito ka, te. Oh.
Ay, okay.
You're okay?
Yes.
Oo, kanina daw ay nagwalis-walis ka na. No.
Tama.
Tapos eh, ano pa mga ginawa mo kanina?
Mm. Inisip ko magkape na lang ako kasi ano na eh. Maano na, lumalabas na yung araw eh.
Ah, lumalabas na yung <laughs> araw. Oo. Anong oras ka ba nagising?
6:30.
6:30 in the morning.
Yes.
Laging gano'n ang gising mo?
Hindi, dito lang.
Dito ka lang nagising ng gano'n.
Oo. Pag doon sa bahay, di na ako makatulog pag mga alas 4 kasi yung dalawang bata nag-aasikaso na ng pag-i-school nila.
Ah, ibig sabihin, mas maaga ka nagigising doon.
Mm.
Pagka pumasok na sa school yung dalawang bata, si RC at saka si Butoy, hindi ka na natutulog.
Hindi na. Ang ginagawa ko, ano, wala na akong magagawa niyan. Mangingilog na lang ako.
Ah, ilog ka na rekta.
Oo, wala.
Oo, kasi maagang masyado.
Oo.
Ba't hindi ka nakakatulog? Halimbawa, pwede ka naman matulog noon na halimbawa, pumasok sila. Pwede ka naman matulog.
Eh, hindi ako makatulog kasi sila nanay naglilinis ng bahay. Naglilinis na ng bahay.
Ah, ganong oras, naglilinis na sila.
Mm.
Maaga na. Ay, be! Huwag ka maingay, be! At ayun, na nagagayak naman na po ng mga almusal doon sa loob, mga kapapi. At Ate Kayla, tawag dito, bago tayo umuwi, gusto lang kitang kamustahin. At Masaya ako kasi nakita kita doon sa resort. Enjoy ka. Kumakanta-kanta ka. Yung pala po ang libangan talaga niya. Yung pagkanta-kanta. Oo, mga kapapi. At ikaw, kamusta ka naman? Anong nararamdaman mo nung time na yun? Swimming ka sa maayos na pool?
Ah, sarap pala. Sarap sarap. Kasi yun eh. Nararanasan ko yun sa pamamagitan niyo eh.
Mm. Kumbaga yung pinaliliguan mo, malinis.
Mm.
Kasi doon sa ilog mga kapapi, daming basura doon eh, no?
Mm.
Yung doon sa ano po nila, lugar nila. Kasi naging para bang, ano ba yung mga ilog doon? May ilog sa inyo, tinatapunan ng basura eh.
Oo, saka ano, tinatangay ng mga ano, malalayong lugar pagka ano, inaagos.
Oo. Kaya na, doon sa lugar po nila, sana eh, huwag naman ganun. Huwag kayo magtapon po ng basura sa ilog. Kasi kawawa naman, di ba? Dati napapaliguan talaga yun eh, di ba?
Yes.
Pero may naliligo pa din doon. Pagka maayos yung agos. Pero pagka, ano yung, oo.
Oo. 'Pag inulan na, dumudumi.
Oo, syempre binabalik ng kalikasan yung kalat eh, di ba?
Oo, saka nililinis tae ng baboy na sasama dun sa ilog.
Oo. Eh, ayun, mga kapapi, first time na Ate Kyla makaligo sa swimming pool. First time yan? Oo.
Hindi naman, kasi dati nangatulong din ako nung ano, mga oo, teenager pa rin ako, oo.
Ah, nangatulong ka ba? Talaga?
Dati kasi 22 ako namatay na siya, eh.
Si papa mo namatay ng 22 ka.
Mm.
Ba naaalala mo na? Dati mga ganyan mga kapapi, hindi niya nasasabi yan.
Oo, kaya
Nangatulong ko pala dati. Saang lugar?
oo, kaya sa Cavite rin, sa Imus, Tanza.
Oo. Ba't puro Cavite? Saan pa?
Dalawa dalawa sa Cavite.
Oo.
Imus, Tanza, Silang.
Mm. Sa Silang.
Oo.
Katulong ka din doon.
Oo.
Oh? Ilang taon ka palang nagsimula na mga tulong?
Sa ano, 14.
14 years old?
Oo.
Nangatulong ka na?
Oo, kasi ano, yung tatay ko wala ng pantustos sa akin. Hindi na ako pinag-high school.
Mm. Grabe ang sakripisyo mo pala.
Oo. Oo, eh, kakilala naman nila yung ano, binigay na lang nila ako doon, parang inampon na ako.
Ay, ganon.
Oo, tapos yung pamilya naman yun, may parang ano din nag-aano, nagba-back and forth sa ibang bansa.
Oo.
Naka-travel sila.
Oo.
Nasasama ko.
Ah, nasasama ka rin sa travel sa ibang bansa?
Hindi naman sa ibang bansa, dito rin sa ano, kunyari mamasyal sila Manila Zoo, nanonood ng mga live na mga Enchanted Kingdom, punta ng mall, yung gano'n.
Oo. Mm. Mm. Ah, kumbaga itinuring ka rin na pamilya. Gaano ka katagal nun?
Yes, oo.
Eh, bale yan yung unang-una mo na pinangatulungan. Oo, ibig sabihin ay kasambahay, 14 ka.
Mm, yun. Oo, oo.
Yun yung parang inampon ka.
Oo, pero wala namang bayad kasi nakatira lang ako sa kanila, eh.
Ah, parang talagang ibig sabihin inampon ka nga.
Oo, tapos binibigyan nila tuwing isang buwan yung pamilya ko ng 500 bilang pasasalamat na nandun ako sa kanila.
Oh. Eh, bakit ka daw inampon? Ano yun, wala silang anak? Ano ba, bakit? Bakit daw? Ba't ka nila inampon?
Eh, alam kasi nila na ano, na wala akong ano, eh, walang magkalingap sa'kin, eh.
Oo. Bakit? Bakit, andyan naman sila nanay nun? Nasaan ba sila nun? Oo.
Nanay, nandun pa rin sa ano, sa kay tatay ko.
Oo, ibig sabihin, bakit ka nila pinaampon?
Hmm, wala na yata silang pang ano, eh, panggasta.
Dati, nung time na yon.
Oo, mm.
Ibig sabihin, tawag dito, minahal mo ba yung mga umampon sa'yo nun?
Oo, kaya lang mga ano na yata sila ngayon, 60.
60 na.
Oo.
Natatandaan mo pa kung saan?
Oo, nasa Japan na silang tatlo, eh.
Paano mo nalaman na nasa Japan na?
Asawa kasi nila Hapon.
Ah, Hapon.
Oo, nagja-Japayuki sila.
Oo. O baka nanonood sila sa Japan. Anong pangalan?
Marieta Cuevo and Ayla with Myra Cuevo de Maano. Kaya lang hindi ko kilala yung apelyido ng sa Hapon.
Oo. Ayun na mga kapapi, bumabalik yung memories niya, oh. Grabe. Ngayon mo lang ito nabanggit sa akin. Ang dami ng mga pagkakataon na tawag dito, di ba? Imbes ako nagtatanong, ngayon kusa mo sinabi. At blessing in disguise mga kapapi, dahil pupunta kami ng Cavite. Siguro naalala mo yung mga daan doon, no?
Oo, yung ano, yung Aguinaldo sa oo yun, sa ano pa ba yung nadaanan doon?
Aguinaldo Highway. Mm.
Yun lang yata naalala ko, eh.
Mm. Kasi may vlog ata si Bornok, nagkwento ka sa kanya.
Sa bundok nagkwento, kailan?
Oo. Nung papunta. May vlog.
Ah, oo, oo.
Oo, yan ba yun? Yung sa kasambahay.
Oo.
Oo. Oh, tapos nun, ilang taong ka doon, te, doon sa una mong isa nag-ampon sa'yo? Ilang taong ka tumagal doon?
Wala na, ano lang yung nagkawalaan lang, pero alam nilang nasa bahay ako kaya lang hindi naman Umuwi rin ako, pero alam nung nanay nila. Nanay kasi nila yung nagdala sa kanila, sa akin doon.
Oo.
Nagustuhan ako.
Mm.
Parang gano'n dito, parang gano'n na natira ako doon.
Oo, gaano katagal ka natira doon?
2 years.
2 years. 2 years din. Tapos after 2 years, paano kayo naghiwalay? Ba't kayo naghiwalay? Ba't umalis ka doon?
Eh, gusto ko nang maging iba yung ano, yung karanasan ko. Pero yun pa rin yung klima ng kalakaran. Kaya lang, namasukan na lang ako ng katulong.
Ah, nagkatulong ka na ulit.
Oo, para may sarili kong sweldo.
Ah, ibig sabihin, yung una, hindi ka pa katulong.
Oo. Oo, hindi pa.
Ano pa lang yun, kumbaga inampun ka.
Oo.
So, after 2 years, 14 ka nung inampun ka, so 16 ka na. No, tama ba ako?
Oh, yes.
Oo, 16, doon ka na namasukan talaga ng pagiging katulong.
Oo.
Kasi nga, gusto mo ng, kumbaga, sariling income.
Oo. Eh, tatay, nilalayasan ko rin eh, kasi ano eh.
Oo.
Hindi ko naman kaya kasi yung all araw na katulong eh.
Anong kaya mo lang ba?
Niluluto ko lang yung kaya ko lang, alam ko lang lutuin, yung sinigang na baboy, eh, nagsasaing ako, prito, mga inihaw, hotdog, ano pa ba yun?
Oo. Oo.
Sasabihin niya minsan yung instruction, minsan makakalimutan ko, sasabihin niya sa akin. Ano ka na ba naman, kanina sinabi ko na sa'yo, ang lututuin mo ganito, tapos unahin mo, tapos kapag ka lumambot naman yan, ilalagay mo na yung ano.
Oo.
Nakakalimutan ko yung ganun eh.
Oo.
But ang dami ingredients.
Oo. So, yung sa pangalawang pinasukan mo, doon nagluluto ka. Luto-luto, ganon.
Oh, meron naman iba, nagluluto, sila na lang nagluluto. Kaysa naman pabayaan yung bata na walang nagbabantay. Eh, yun na lang ipapasikaso sa akin.
Mm. Ikaw na nagbabantay.
Mm.
Oo. Yung pangalawa yon. O yung sa pangatlo?
Pangatlo na yun.
Ah, pangatlo na yung sa bata naman, nagbabantay-bantay ka.
Ah.
Yung pangatlo mo, ilang taong ka na nun? Yung pangatlo?
Siguro mga 18 yata yun eh. 18 na. Ay, hindi. Ay, oh, 18 na. Oh, 18, mga 17. Kasi nag-garments din kasi ko eh.
Oo. Oo. Nang ganon edad mo pa lang, minor ka pa nun ah.
Oh, 18, 19 nag, ano ko, nagtahian. Tapos, di ko na ano, na-reminisce ko naman sa sarili ko. Ano naman kaya mangyayari? Katulong, mangyayari, matrabaho sa buhay, walang sariling desisyon. Sa tahian na lang ako ano, para sarili ko yung kaalaman, saka sarili ko na rin yung nasusweldo kong pera.
Oo, yun yung pananaw mo noon.
Ayan.
Oo. Alam mo kasi, wala namang masama, di ba, siyempre sa pagkakasambahay. Kasi sila ay bahagi din ng pamilya, di ba? Marami tayong mga nanonood na kasambahay. At yun ay marangal, di ba? Oo, alam mo naman yun. Na marangal yun, na dakila ring trabaho yun, lalo na sa ibang bansa, di ba? Mm. At tawag dito, Pagkatapos nun, <clears throat> tagtahian ka, 20, 19, 20, no?
Oo.
O, tapos, anong nangyari pagkatapos nun?
Gala-gala, na-feel ko sa sarili ko basta umano na lang yung sumibol na lang sa sarili ko, sarili kong kaalaman, eh. Siguro oras na yun para maghanap ako ng lalaki na magiging asawa ko.
Ah, gusto mo na mag-asawa nung time na yon.
Oo, pero ano pa rin yung karanasan ng nagti-trim kaya lang
Experience, no?
oo.
Experience ng trim.
Oo.
Oo.
Oo, experience ng trim.
Oo. Tapos, nakahanap ka naman ba? Yan na ba yung na-broken ka o hindi pa yan? So, nagkaroon ka na ng boyfriend nung 20 ka?
Hmm. Oo.
Oo. <laughs> Ba't parang ano, kinikilig ka naman?
Wala naman, hmm.
Kumbaga, bumabalik yung alaala, ano? O, siguro natatawa siya, mga kapapi, dun sa mga nangyari doon sa first boyfriend mo.
Oo. Oo.
Bakit? Ano bang mga ginawa mo nung first mo?
Ah. Alin yung kapit ba ano lang siya, ano siya yung may utang siya sa kapitbahay namin, yung nanay niya.
Sa'yo? Oo. Oo.
Eh, para sure na makabayad, ang ginawa nung kapitbahay namin, kakilala din kasi namin yun, eh, yung tinirahan nila, part ng lupa namin na binenta kaya naging sa kanila.
Mm.
Gumawa sila ng kubo doon, doon pinatira yung may utang.
Mm.
Tapos, anak nung may utang yung sinasabing Aaron.
Ah, okay.
Oo.
Ito na yung lupa nyo doon sa may bundok. Yung dati, yung sinushortcutan mo pala, yung shortcut na nakita natin na daan.
Oo, yung nakila ano ngayon, nakila Ka Nancy ngayon.
Oo, yun yun.
Oo.
Okay. Ay na mga kapapi, nakakatuwa yung memories niya, ano, bumalik. No? At ituloy-tuloy mo lang yan, no? Masusunod, ano pa natin, ma-elaborate pa natin. Pero ang gusto ko, mga kapapi, na i-highlight po sa vlog na ito, ay yung, pero ito, tanong ko, bago ko sabihin yun. Doon sa mga pinasukan mo, o nung 14 ka pa lang, nawalay ka na pala kila nanay. 14, no? 14 years old. O, nawalay ka na kila nanay, pinaampun ka nga.
Oo.
Gusto mo pa bang makita yung nag-ampun sa'yo?
Ay, hindi na siguro kasi dadahilan kasi nila. Ano pang dahilan? Saka, ba't ako magpapaampon sa kanila? Mayroon na silang pamilya kasing,
Hindi naman sa magpapaampon ka. Ang ibig ko sabihin, eh, siyempre gusto mong ba makita ulit para mapagpasalamat sa kanila, makapagpasalamat. Kumbaga, na-miss mo ba? Siyempre, palagay ko, minahal mo din naman sila. Di ba?
oo. Ay, oo naman. Nagkikita ko sila pero balewala na yung nangyari, eh. Ang iniisip nila bakit pa mauungkat yun eh. Kay tagal-tagal na pangyayari saka nanahimik na yung ano. Ang siguro nasa isip nun ano, yung sinasabi nito, baka gusto na naman siguro na ito na mapunta sa amin.
Ah, ganun na.
Oo.
Oo. O sige, at least eh, alam ko mga kapapi, di ba? Kasi si Kuya Bong, di ba, mga kapapi, inampun din yun eh. Si Kuya Bong. Parehas, ewan ko, may similarity po ang kwento ng buhay nilang dalawa, mga kapapi. At gusto ko pang mag-deep dive sa kwento ng buhay ni Ate Kyla. Pagkatapos ng boyfriend niya na yon, siguro sa susunod na pagkakataon, no, i-elaborate natin para hindi naman siya ma-overwhelm o ma-overload yung kanyang, di ba? Baka mamaya mabigla sa pag-process, no, mga kapapi. Para maganda yung unti-unti, di ba, Ate Kyla? So, yung nasa Japan yun siguro ngayon. Kasi nga, sabi mo, hapon eh.
Oo. Yes.
Di ba? O, ayun na, message ka siguro sa kanila. Kasi malay mo nanonood, marami tayong mga taga-Japan na supporter. Ayan, nandyan sila.
Ay, magandang araw po. Oh, kung naaalala niyo po ako, Ate Mayet Marieta Cuevo, at saka yung kapatid mo si Myra Cuevo alias Ayla Di Maano. Di, alam ko naman po eh, nandito sa butika isa niyong kapatid eh, si Kuya Ray, Reynaldo Di Maano, saka si Boy, pangalan ni Boy.
<laughs>
Kalimutan ko eh. Di ba kapatid mo yung bunso? Si Kuya Boy, lakas ng makatawa, labas-laway. <laughs> Oo, parang yung sa'yo, ganun pagka pinakasamahan mo siya.
<laughs> Oo.
Oo, yung, oo, madadala ka sa ano, ay tama pala to, paano ko nahugot yun?
Masiyahin, masiyahin.
Tama yung patama niya.
Oo.
Nagsalita ng ganun. May kawali, nagtatawanan.
Oo. Ayun lang, message mo sa kanila. Ano message mo sa kanila?
Mm. Hello sa'yo, Ate Mayeta. Thank you dati ha, kasi inampun mo ko eh. Pinakisamahan mo ko ng parang sa ano, sa mga mariraryang ano, naranasan ko sa iyo.
Oh.
Salamat ah. Ito na ako ngayon eh. Wala pa rin ano, jowa.
<laughs> Hayaan mo, darating din yan, no?
Oo. Pero oo, pero at least nagka Usapan na tayo.
Ay, mapapanood niya yan. Palagay ko mapapanood niya yan ni Ate Mayet, yung nag-ampun sa'yo.
Oo.
So yun lang muna siguro mga kapapi at almusal lang tayo. Gusto mo na mag-almusal?
Eh, parang busog pa kasi yung nararamdaman ko eh.
Busog pa.
Oo.
Eh, kung busog ka pa, di ako na lang muna mag-almusal.
Ah, sige.
<laughs> Ayun lang at mamaya-maya hatid na natin si Ate Kayla.
Sige.
Tapos ang sunod natin Ate Kayla dito, palagay ko ay yun nga, yung kay Doc Vincent, no?
Yes.
At nabanggit naman din ni Papa dun sa vlog niya na si Ate Kayla po, kung gusto niya dito, kausapin niya si nanay. No? Kausapin mo si nanay, paalam tayo ng maayos. Gusto mo bang magstay dito?
Gusto.
Gusto mo na? Oo, ayun, oh, di ba mga kapapi? Malaking tulong yan. Di ba? Mga kapapi na dito siya kasi mamomonitor natin. Tsaka from time to time, di ba kasama natin siya. Magiging masaya siya. May kausap ka, di ba?
Oo.
Oo, at malaking bagay yon. Siguro susunod yon yung pagpaalam natin kay nanay, no?
Yeah.
Alright. So yun lang mga kapapi at nabibigla ako ngayon. Kumbaga eh natutuwa din syempre dahil yung mga memories ni Ate Kayla yung unti-unting bumabalik mga kapapi. Salamat higit sa lahat sa Panginoong Diyos mga kapapi. Salamat din po sa inyong lahat, sa mga sumusuporta, sumusubaybay, nagmamahal. Maraming maraming salamat po. Ano? Kayo po ang lakas namin. At ayun, panoorin niyo po yung ibang mga kaganapan pa, yung mga susunod na kaganapan sa ating munting YouTube channel. At syempre, patuloy na suportahan ng ating minamahal na kabusinessofficial, kabusiness family, at lahat ng mga kagwang, mga kapapi. Alright, God bless po. I love you all. Never say goodbye. Tomorrow is another day.
Tomorrow is another day. I love you po.
I love you all, mga kapapi. God bless po. At yun, pagka may naalala ka pa, ha, kwento mo lang, no?
Yes.
Para mas lalo ka naming makilala, no? At nandito lang kami palagi para sa'yo. Okay?
Alright.
Kahit na ang nakaraan ay pangit o magandang nakaraan, ilabas mo. Ilabas mo lang siya, no? Para, tawag na ito, makahinga ka, no? Kasi minsan, pag kinikimkim natin yung mga mabibigat, di ba, parang ang hirap eh.
Oo, walang, lalo mo lang dinadala yung problema mo.
Oo. Ngayon, may mapaglalabasan ka ng makakausap mo, di ba? Eh, ilabas mo nang ilabas, no? O, sa ngayon, ayan lang muna mga kapapi para hindi siya ma-overwhelm, no? Alright, God bless po. Banat-banat lang. Kaya na tayo. Let's go.
Ah, ikaw na lang kaya muna.
Ako na lang muna.
Oo.
O sige, ako na lang muna. <laughs> Alright.